O, nabudol tayo. Yan po ang mensahe ni Congressman Romeo Acop tungkol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa gitna daw di umano nitong Grand Criminal Enterprise na iniimbestigahan ngayon ng Quadcom. According to Congressman Acop, ladies and gentlemen, the Quadcom has started to uncover a grand criminal enterprise. And it would seem that at the center of it is former President Duterte. Napakasakit po nito dahil pawang tayo ay nabudol. Mahirap po ang trabaho natin dito sa Quadcom. Walang gustong bumangga sa isang popular na dating presidente, pero kami po tulad niya ay halal ng taong bayan. It is most unfortunate, however, that the sword was used to slit, stab, and slash the very people it swore to protect. And the purse was used not to benefit the republic, but to line the pockets of the few. Nilunod nila ang bayan natin ng droga at kumita dahil dito. Worse, they serve as key figures in ensuring that large volume of illegal drugs slip through our borders. Asan ngayon si Colonel Acierto? Nakatago dahil gusto siyang ipapatay daw ni PRRD. Paano po ito nakalusot? It's a crack in our system, a crack in the Bureau of Customs. The TARA system, grease money allowed shipments of dangerous drugs to pass through without x-rays or inspections. The reports relayed to us by Colonel Acierto only support the participation of several high-ranking officials. Okay, according to Congressman Acop ito, including Senator Bato de la Rosa, Director General Aaron Aquino, Senator Bong Go, Wilkins Villanueva. Umabot po sa mataas na opisyal na ito ang report ni Colonel Acierto. Inuulit ko, walang nangyari. Every kill was compensated and the bigger the catch, the higher the pay. It also led to countless extrajudicial killings, over 30,000 deaths according to data. Madami at paulit-ulit na ang lumilitaw na koneksyon ni Michael Yang sa business ng droga, pero sa gitna ng isang state policy called the War on Drugs, wala pa ring nakakagalaw laban sa kanya. We will leave no stone unturned. Okay, yan po ang sinasabi nitong si Congressman Acop. Sa totoo lang, 2016 pa lang, okay, as early as bago pa nga maupo itong si dating Pangulong Duterte, yan na po ang natuklasan, yan na po ang isinisigaw, yan na po ang talagang gustong isulong eh, gustong i-hold accountable eh. Itong si Duterte ni Mayor Sonny Trillanes, ni dating Senator Sonny. Eh? Talagang sinusulong na niya yan dati pa. Walang nakikinig. Lahat either Nabudol or takot, alam nila pero takot, or yung iba siguro nakikinabang. Eh? Walang gustong makinig. Pero ngayon po, isa-isa pong lumalabas. Ngayong natapos po yung kanyang termino at nagkataon na siya ay nanggugulo sa <laughs> current administration at kumbaga nasa sentro din ng destabilization efforts daw, hindi umano. 'Di ba? Kaya po ngayon ay naglalabasan po ito pong mga nakakagulat at nakakahindik na mga revelasyon na ito. And dalawa lang yan eh. Either naniniwala ka o hindi. Either sarado ang isip mo. 'Di ba? Ang mga nagsasalita dito ay mga congressman, mga halal ng bayan, mga representante ng mga distrito nila. Okay? Mga ano to, mga representatives ito ng kanilang mga kababayan po natin. Sila na mismo ang nagsasabi, sila mismo ang nagpapatunay doon po sa storya. Doon po sa kumbaga how everything adds up eh. Yung storya, kumbaga everything is connected. Kumbaga nagegets mo yung nabubuo, kumbaga parang ano siya, painting siya or jigsaw puzzle siya na unti-unti nabubuo mo yung puzzle and it's starting to make sense. Ah, kaya pala. Ah, kaya pala <laughs> ganito. Ah, kaya pala noon ganun yung nangyari. Ah, kaya pala si Michael Yang ganito na lang. Ah, kaya pala si ano ganito. Kaya pala ganito siya sa mga drug, kaya pala ganito siya sa mga police, kaya pala ganito siya sa mga. The story is starting to add up eh. And dalawa lang yan. Either nga sarado yung utak mo at walang maling <laughs> ginagawa yung mga Duterte, or alam mo naman, tanggap mo naman, pero gusto mo pa rin suportahan. So, yun lang naman din yun. Diba? Pero yung sa mga mas malawak yung pag-iisip tungkol dito, nakita naman eh, nakikita na eh, lumilitaw na yung story eh. And syempre, hindi madali yan. Eh, sabi nga niya, it's hard na gawin yung ginagawa ng Quadcom, you're going against a popular ex-president. Walang question doon. Namamangha nga ako eh kung paano nagawa ni Digong lahat yan. Kung totoo yung sinasabi nila at ng mga witness nila. 'Di ba? Kung paano niya nagawa, nabuo lahat yung kasi nakakamangha talaga. Parang it would take a really genius mastermind para maigawa yung ganun and at the same time remain popular sa masang Pilipino. Kuwang-kuwa ni Digong yung kiliti ng mga Pilipino. Pero at the back of it, eh, lahat po ng investigasyon ng Quadcom sa illegal na droga, sa mga pogo, sa pati po yung investigasyon sa Pharmally, pati yung investigasyon sa lalabas pa yung sa Malampaya, sa energy, o pati sa West Philippine Sea, lalabas lahat. Konektado siya lahat eh.
It is all connected. At it's starting to make sense, di ba? Noong panahon na yon, merong mga, oh, parang pwede nga ito. Pero ngayon po, nagko-connect-connecta na. At ito pong mga congressman na itong nasa Quadcom ay walang takot na binubunyag. And alam nila na in the future, pwede silang balikan, pwede silang ano. Kaso, they are doing their job. They are exposing the truth at karapatan po ng tao na malaman po yung katotohanan. Kasi po, sa totoo lang, maraming takot. Hanggang ngayon, 2 taon nang wala sa pwesto si Digong, marami pa rin takot. And mahirap talaga when you're dealing with ganun ka seryoso na alegasyon, ganun kabigat na posibleng sindikato. Kaya hindi po talaga madali po yan. Maski ako, maski sa <laughs> aming mga vloggers, hindi biro po yung pong mga pinag-uusapan pong topic dito sa Quadcom. So, yon si kay Congressman Romeo Acop ng Antipolo, ako po ay saludo sa inyo. Ipagpatuloy niyo po ang inyong ginagawa. And tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Yan, ngayong araw, nandiyan din tayo sa Rizal. Okay? So, kita-kita tayo mamaya dyan sa Rizal. Bye-bye.